Kapag po mayroon na kayo niya, syempre nakita niyo naman, ayan, pumasa na tayo, pumasa na kayo, pwede niyo na po i-print yan. And ito na po yung dadalhin ninyo sa LTO kapag po kayo ay magre-renew ng inyong driver's license. So, para po sa mga magre-renew ng driver's license, so kailangan nyo po talaga pumunta or kailangan nyo po talaga mag-online ng exam. Pupunta syempre kayo dito sa inyong portal. Tapos, dito sa pinaka side na to mga kaibigan, sa pinakataas na yan, yung sa e-learning, ito, may e-learning po tayo dyan. So, pipindutin nyo lang yung e-learning and hanapin nyo yung CDE o yung online validation exam. So, pag naklik nyo po yan, ito na siya ngayon. Pwede nyo na po kayong kumuha ng exam. So, magbibigay tayo ng sample na exam ha. So, ito, try natin ito. Start yung exam. Para may idea po tayo mga kaibigan natin. So, ano bang gusto nyo? Tagalog or English? So, dito tayo sa Pilipino. Tagalog po syempre pag Pilipino. And ito yung isa sa mga tanong. So, basahin lang natin para sa lahat po. No? Sample lang po ito ng exam na nandito sa loob mismo ng LTMS portal. And then the rest, kayo na po bahalang magsagot. Okay? Ayon po sa Children's Safety on Motorcycle, ang isang batang wala pang 18 na taong gulang, ang publikong kalsada, maliban kung, oh, ito mga kaibigan, so sample talaga natin to, ang bata ay komportable na naabot ang kanyang paa, ang foot peg ng motorsiklo, ang kanyang mga kamay ay maaaring masalikop ng katawan ng driver at siya rin ang may suot ng karaniwang protection na helmet. Yun yung isa. Tapos yung sumunod po, nasa maraming sasakyan, mabibilis or pinatawan ng pinakamabilis na takbo ay lampas sa 60 km. Ang driver ay pwedeng mayakap ang baywang ng bata nakaupo sa harapan ng driver at bata ay nakasuot sa karaniwang helmet. So ano po ba yung sagot dyan? Siyempre mga kaibigan natin. Ang sagot po natin dyan yung number 1. Okay? So magbigay tayo na sa ano, yung number 1 pong yan. And yung bata kasi po, sa totoo lang naman, pag isasakay nyo po yan sa motor ninyo, syempre nasa likod yan, back ride po yan. Dapat po nakakatungtong na yan doon sa paa or doon sa foot peg natin. Abot na po niya yung foot peg at dapat po nakakayakap na sa atin or nakakayapos na sa atin. Okay? So, yun lang mga kaibigan. Ganun kasimple yun. And then, kapag nag-ano nyo na po siya, ine-next nyo na lang. And pupunta na ulit tayo sa bagong tanong. O, ito po yung ating bagong tanong. Ayan. So, kung matapos nyo na po yung exam na yan, syempre, lalabas dito po kung pumasa kayo or hindi. Makikita nyo po dito yan kung pumasa kayo or hindi. Okay? So, pag nakapasa na po kayo dyan, pwede nyo na pong i-print I-download o pwede nyo na pong i-download yung exam ninyo. So, da-download lang po natin. And, ayan, makikita po natin yan. Pag na-download na natin yan, lalabas na po dito. Ayan, no, may pass na po. Ibig sabihin po niyan, mga kaibigan natin, eh, pumasa na po tayo dun sa exam na galing sa online. And then, kapag po yan, nakita nyo na pass na kayo, kung kailan kayo kumuha, ayan, nakalagay kasi nyo kung kailan ako kumuha. At kapag po mayroon na kayo niya, syempre, nakita nyo naman, ayan, pumasa na tayo, pumasa na kayo, pwede nyo na po i-print yan. And ito na po yung dadalhin ninyo sa LTO kapag po kayo ay magre-renew ng inyong driver's license. So, lagi kong pinapaalala, huwag nyo kakalimutan magdala ng ganitong LTO portal exam o yung exam po dito sa online. Kailangan, kailangan po ito kasi ito po isa sa mga requirements ni LTO kapag po tayo ay magre-renew ng ating driver's license. Okay? Yun lang. Salamat.